Okay, yan sir yung ano. Ito yung ating pagulong. Pagulong ride. Yun, yun yung pwede.
Jack, ngingiti ka ah. Oo.
Mga
Natapo.
Ikaw ba, Diego, yung nagpapaliwanag doon sa Amerikano?
Oo, boss.
Naku.
Naku po. Eh, ay paliwanag nung babae.
Boss, Inglesero to eh.
Sabi, ikaw ay ka magsabi sa kanya, naku po.
<laughs>
Buti lang, meron tayong alam na basic English.
Naku.
Dudugo ilong ko eh. Sumakit yung ulo ko eh. Oy.
<laughs> Isa pa. Isang balik na lang.
Inglesero lang pala tayo sa shop.
So, ayan po mga ka-agri. So, ito po yung ating eighty eighty heavy duty kuliglig with twelve H P air-cooled diesel engine by Weima. So, isa sa mga attachment ng ating kuliglig ay ang pagulong ride. So, ito po yung pagulong ride. So, ipakita ko sa inyo yung pag-assemble nito. So, very simple lang naman para yung pag-assemble ng pagulong ride. So, unang-una, ayan. So, i-attach nyo to. Yan yung pinaka-tow bar niya. Yan yung tow bar niya. So, yung tow bar na yan, i-connect natin dito sa, sa kanyang guide. Okay? So, ayan po yung tow bar na ikabit na natin yan. Ganyan yung, ganyan yung, uh, itsura niya pag nakakabit. So, ito naman, ito yung guide ikakabit natin sa tow bar. So, ipipit mo lang siya dito sa ano. Actually, yan, may mga pin lang yan. Ayan, doon lang siya. And then, ayan, lalak niya. Ganun din sa other side. Pasok niya doon, lalak. Okay? Okay. Tapos ito, ayan, i-, dapat naka-align siya dito. So, using that uh, pin, okay? So, ayan. So, ipapasok na natin yung pin. So, dapat magka-align lang yan. Ganun lang siya. Okay.
Very good.
Ito, angat mo to. Okay, may lang. Ayan, may pin lang din siya. Ito, nakaangat yan, di ba? Ito, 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 ito.
Tapos,
Wala na, naka-ano, mali. I, ayan. So, dapat nakaganon.
Angat nyo nga dito. Nakaangat mo dito. Oh, tumapon na, J P. Tumapon na. <laughs> Oh, hindi. Ito kay Jim. Okay. Tapos, yung upuan na. Ang hirap na hirap si Uwang ah. Ayan, merienda muna. Kaya, kabit natin na. Mga bumagsak ha.
Aliw ka lang!
Ayan na siya.
Galit ka pala? Oo, ayos na pagkano. Gaya ng payong. Gaya ng payong. Ano pare?